Sinukuan, saan kaya magaling?
Ha?
Saan ho magaling yan? Sinukuan na yan. Kung saan ho magaling yan, sinukuan.
Oo.
Yan sinukuan kako. Saan maganda yan gamit?
Maganda yung sinukuan eh, mahirap na hanapin.
Oo. Saan gagaling yan?
Pero yata hindi kasya din eh. Maganda lagyan mo ng kwintas.
Buksan nyo. Eh, sa pagkakaalam nyo, saan maganda saan maganda Oh, saan maganda sinukuan?
Oo, ayan ang sinukuan. Maganda yung sinukuan.
Oh.
Maganda yan.
Oh, sinukuan. Sinukuan daw ho ito. Ang kanyang pag-aari.
Maganda ito.
Oh.